Din po. Din ma'am. Din Molina. Ay ma'am, good evening po. So, Tawag ka di po. Tawag lang di ma'am. Hindi po. Papunta kayo na ma'am no? sa Pilar. Sa Camino Real? Real. Okay. Hindi ah, okay. ah, okay. naman ma'am. Alam ko lang po yung lugar. Tiga bang. Gitu. Ini bang. Gitu. Tapi kalau bang. Ada bang. Ada. Ini bang. Ini bang. Ini bang. Ini bang. Ini bang.

na tayo ang bayit naman sakto yung ano sakto yung buhay naman parang parang ang ulan eh